Okay guys, so maayong hapon sa tanan. Ngayon lang po tayo nakapag uh, live today sa araw po ng uh, Miyerkules mga boss. So wala tayo live kanina mga boss ha, sa two P M na primerong resulta. So karon mga boss sa two P M result, ito ang two P M result, uh, six four nine. Okay, so muna guys ang resulta, six four nine sa two P M. First draw po ito. Ayan. So kahapon, kagabi mga boss, no, uh, twenty-six, recap result muna tayo mga boss, is three zero five, no, three zero five. Ito po yung kahapon ito, nine one zero Escalera at nine one seven. So muna akong nine one seven guys, nabahaw na naman po tayo dito kaning nine one seven. Oy, naunsa na ba ni? Okay, so karon guys, November twenty-seven ha, araw po ng Miyerkules, two P M draw result is six four nine. Ito po ang official result guys sa primerong bulaha sa Swertres Lotto. Okay, so sugod ta mga boss karon sa alas singko at alas nuwebe. Okay, so win or loss ni guys. Muhatag ko kaning akon mga probables para po sa alas singko at alas nuwebe. So muni ang atong uh, regular upload. Okay, so regular upload. Primerong live na to. So update, update five P M to nine P M. Okay, so mo ni ang atong mga probables. Karon pakikuha na po ninyo guys ng inyong mga ballpen at papel. At maglilista na tayo ng ating best number ha. So ang ating guide, best guide. Ito yung ating uh, pasakay. Pasakay number, best number guide. Okay, so dito guys sa five P M possible tayo dito uh, mag-raise si uh, seven or three, no? So mo ni seven or three. Ang ating pasakay, possible mag-raise four at zero.
Okay, at si sais. Ito guys ang aking uh, probables na mga number na ito guys. Possible na mag-raise ito sa five P M kaning atong uh, seven. So eighty to ninety percent possible mag-raise guys, five P M to nine P M draw. Siyempre itong ating pasakay na seventy to sixty percent kaning atong pasakay number. So yan po ang ating guide na mga numero. Okay. So syempre guys, mohatag ta og pair. So muna siya akong kwan ha, mga best number. Okay, so maayong hapon sa inyong tanan, Luzon, Visayas at Mindanao. Okay, so naka-live po karon si Boss Thor at si Thor three D. So ito po tayo guys sa atong Facebook page na si Thor three D, ang ating Y T naman guys na si Boss Thor. So pwede po ako niyo puntahan sa ating Y T. Facebook page naman po natin itong si Thor three D. Okay, so dito po tayo sa ating best best pair. Best pair. Ang atong best pair is uh, possible dito mag, so ginawa natin kanina diba sa atong guide, itong ating seven seven three. So pwede tayo mag seventy-three all. Pwede tayo guys mag seventy-three all ha. So yan po yung ating guide kanina, yung uh, best number guide na to sa araw na ito. So seventy-three. So ano nga ba yung seventy-three natin guys? So pwede po tayo mag uh, seven three seven three two. Pwede natin mag-raise si seven three nine. Mga probables combination natin guys, kaning duwa target rumble sa ating seventy-three all in mga boss. Ayan po yung aking pinick up out of ten. Ayan, so sa musabay lang mga boss ha, sa ating seventy-three all. Okay, so yan po yung ating best number, best pair na seventy-three. So so dito tayo mga boss sa ating uh, okay, so doubles tayo. Doubles and trio. Sa double, mayroon akong three zero zero, six zero zero, and double size six six zero, target rumble. So guys, remember, hindi pa po nag-preparing uh, si zero ha. Baka mukalit itong si zero. Hindi pa nagprepare ang atong double zero ha. Baka mukalit ni. So pwede kayo dyan guys mag uh, seven hundred, six hundred. So gwapo rin ang zero zero na pair ha. So gwapo rin ang uh, zero zero pair. May ni.
zero zero. zero zero pair, gwapo rin. So pwede kayo dyan mag trio zero or one zero zero. Okay? So dito tayo sa trio. So binigyan na natin ang first trio natin na trio zero. So trio na tayo ha. Trio sais. Trio four. Mga possible trio. Kung nagmi-minting kayo sa trio na ito mga boss, pwede po ninyo ni banatan. Okay, so trio sais, trio four at trio zero. So i-appeal lang ang trio zero. Baka magtulo na na zero mga boss. So gwapo rin ang trio zero. Pwede po ninyo ni. So kalimitan guys, nagsusold out to ha. So sa mga online taya guys, uh, possible po possible po na hindi to masold out. Sa mga outlet, wala na to. Kalimitan sold out to. So sa online taya guys, meron po tayo ha. Mamaya papakita ko sa inyo ang online taya po natin para makapagtaya kayo ng trio ng ating uh, triple zero. Okay? So dito tayo sa ating, sa mga nagmi-maintain dyan ng trio at doubles, pwede po na ninyo na banatan. Dito tayo sa ating uh, uh, hot combination. So gamay lang niya itong kombi. So meron akong uh, three hot combi. Muni guys, pang on the spot nato ni, gwapo ni akong combination. Kusog ni guys sa pang alas singko ha, on the spot. Gwapo ni. So pinasok ko dito si tres. Okay, so meron akong three, four, zero. So kusog ni guys. Pwede po ninyo na ibanatan, bagdukan natin sa five P M draw. Target rumble. Next combination guys, kaning three, six, zero. So pwede tayo dito mag thirty all in sa ating uh, binigay kanina first pair na seventy-three, di ba? So pwede tayo mag thirty, thirty all. So many akong mga pinick up guys sa akong three hot combination guys. Kaning uh, last final combinato na three, seven, zero. Morning tulo guys ang akong pambato sa hot para po sa alas singko, alas nuwebe. So hot combination ni ha. Ayaw ninyo ni bayai. Kahit man lang gamay-gamay lang, parambol-rambol, basta isulod lang ninyo guys, baka uh, makapasok ni nga tong uh, winning three combination nato. Okay, so next tayo mga boss. Target rumble lang niyo para sigurado ang uh, panalo kung uh, maglabas ang atong combination guys, kaluyan. Okay, so dito tayo sa ating uh, B I, B I, sorry, B I. Sa ating uh, special combination. So meron tayong two special.
Two special combi. Okay, so remember ni guys, five P M to nine P M ni ha. So ang akong mga gibanggit guys, banatin ninyo guys, uh, baka makachamba ta sa ating uh, numero ngayon araw ng uh, Miyerkules. Okay, so ito po ang ating uh, special combination. Dalawa po ang aking binigay. So first combination guys, so gwapo rin ti guys nung atong uh, first combination kaning seven three four. So gwapo rin ning seven three four mga boss. Kusog ni din sa alas singko. So hindi yan magkakalayo sa ating binigay nga three four zero. Okay? So target rumble guys, pwede po ninyo nibanatan sa ganahan sa atong seven three four guys. Target rumble. Ay lang kalimot pag rumble ito ha. Baka mo bali ang atong combination. Okay, so laban ni guys, win or lose guys, banatin ni sa five P M draw. Okay. So next combination and the last final combinato, itong ating uh, pangkumpleto na numero seven eight four. Ayan. So yan po mga boss ang akong official na combination na binigay po ni Boss Thor at ni Thor three D. Isa lang po yan. Yan po ating mga social account. Ayan. So muli guys, ipapakita ko muna sa inyo ang ating online taya. So dito guys, malaki ang panalo dito ha. Okay, so ang atong mga online taya guys, i-search lang ninyo guys. No, punta kayo sa atong Facebook page, i-search lang ninyo si Thor three D. Ayan, Thor three D ha, sa mga wala pang uh, tayaan diha. So mag-register lang mo mga boss. Malaki ang panalo dito, ang piso mo daog og eight hundred piso. So napakalaki, di ba? sampung piso naman, eight mil. Okay, so ayan. Di ba nandiyan na kayo sa ating dashboard. So i-scroll lang ninyo pababa mga boss kana oh. Ayan, makikita na po ninyo yan mga boss. Tuslo ka lang na. Ayan, tuslo ka na. Nakikita nyo sa baba. Tuslo kang pangalawa mga boss. Ayan. So ganun lang kasimple mga boss. Napakadali lang po dyan. At marami pang uh, paglilibangan kayo dyan mga boss. Maraming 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 marami talaga. So kumpleto po yan. Nandyan po yan lahat. Ang yung mga kailangan ha. So ulitin ko po, sa Swertres Lotto naman may three D Lotto, may two D, may last two ha, may last two. So ang akong mga numero guys, last two ninyo, baka makalusot ang atong last two. Gwapo ning last two na ako mga special combination at hot combination. Okay, so may four digit po yung mga boss, kumpleto po yan at wala na kayong hahanapin po dyan iba. So malaki po ang mga uh, win rate po natin dyan. Okay, so yun lang po mga boss. Maraming maraming salamat. Kita sana po tayo mamaya kung meron tayong pahabol. Magla-live po tayo. Kung wala po, continue ating mga numero. Good luck, God bless. Hope to win mga boss. Peace out.